What's up mga idol? Sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na nabasa ang screen. Ayan, paano ba yan alisin ang dumi sa ilalim ng L C D or tubig sa ilalim ng screen? Ayan, kung napapansin nyo mga idol, malabo po ang display. Dahil po yan sa tubig or anuman ang nakabasa nito sa loob. So malaman po natin mamaya kung ano ba ito, bakit hindi ito naaalis. Sa video na to mga idol, hindi po tayo magpapalit ng L C D. At kung napapansin nyo po, meron pong basag sa ibabaw. Ayan. Pero ang L C D nito ay good pa mga idol. So sa tempered lang po ang may basag. Pero ang screen niya sobrang soft touch pa ito. Kaya gusto po ng may-ari na matanggal ang dumi sa ilalim or mga dot dahil nabasa pala daw ito ng B B oil. Kaya ayun mga idol, matagal na daw ito ganito mga idol, hindi daw nawawala. Kaya ngayon ayan, i-check po natin. Tingnan natin kung magawan ba natin ng paraan. Una, natanggal ko na pala ito mga idol at na-check ko ito. At nakita ko naman na talagang B B oil po talaga ang nakabasa. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, nilinis na po ang frame nito. At yung pinaka L C D niya mga idol, naka-stack pa rin ang ibang mga B B oil. So hindi pa po siya natanggal, hanggang ilalim po yan. Kaya kung napapansin nyo kanina, nakikita ang mga puti-puti sa screen. Ayan, naangat ko na ito mga idol at nakita ko talaga. Ayan, tingnan natin, hanggang ilalim po talaga ang pumasok na B B oil. Hindi po talaga yan basta-basta matutuyo or matanggal kasi parang mantika din po yan. Kapag kumalat po yan sa ilalim, hanggang doon lang talaga yan, hindi yan maalis. Kaya ayan, ang gagawin natin mga idol para matanggal yan, ayan, ito po yung diskarte natin. So, nung inangat ko po ito at nakita ko po yan, ang gagawin po natin, papalitan po natin yan ng L C D frame na walang dumi or walang basa para makatipid ang may-ari mga idol. Dahil wala din po siyang budget kasi pinapili ko siya, papalitan natin or i-repair. So dito mga idol, may chance po itong ma-repair. Una, ayan, tanggalin po natin yan. Ang ipapalit po natin ay buo na po siya yung L C D frame. So hindi po yung L C D ang papalitan natin. Yun lang po yung tinanggal natin. Ayan mga idol, makikita niyo po yan. So ayan, dahan-dahanin niyo po pag-angat yan. At ang kagandahan po dito, replacement na po ang L C D, kaya madali po natin maiangat ang pinaka-frame. Ayan mga idol, kung napapansin niyo po, hanggang ilalim talaga ang mantika or yung B B oil na kumalat talaga siya. So pumasok po yan sa ilalim, lalo na kung mga replacement na po na L C D, medyo angat na po ang pagkakalagay niyan, o minsan naman meron talaga siyang awang. So minsan doon po pumapasok ang dumi. Kaya ayan, kung napapansin mga idol, malagkit na po siya, mahirap siya tanggalin. Kaya nag-apply po ako dito ng thinner para matanggal ang B B oil. Tumigas na po talaga siya sa ilalim ng screen. Kaya kung napapansin nyo kanina, kitang kita po talaga ang basa at malabo siya dahil po yan sa pumasok sa ilalim. Kaya ito po yung diskarte natin mga idol. Yan po yung L C D ang natira. So nandyan po yung display mga idol. Ayan, nalinis ko na po, natanggal ko na siya. So thinner po ang ginamit nito. At ito po yung diskarte natin. Kumuha po ako ng sirang L C D na kaparehas din po niya. So replacement L C D din po yan mga idol. Hindi ko po ito tinatapon.
Ang ibang mga L C D na nagpapalit ako dahil meron po talaga itong pakinabang. Kaya ayan mga idol, tinanggal ko po yan. Kasama po yung ilaw niyan, ang L C D frame. Ang gagawin natin, ilipat natin ang frame ng L C D. So replacement po ito mga idol, kaya kung napapansin nyo, ang dali na pong maangat. So buo na po or set na po na frame ang ipapalit natin. Ayan mga idol, ito po yung frame na tinanggal natin kanina na may B B oil, at yung frame na kinuhaan natin ay replacement na po siya na wala pong B B oil. Kaya ito po yung logic na gagawin natin mga idol. Ayan, ito po yung L C D kanina na may dumi. At ayan, ang frame niya mga idol, L C D frame ay nilipat po natin. So ang kaparehas po pala nito mga idol na frame, parehas lang sila ng C twenty-five, C three, Realme five. So ayan, ang model po pala na kinabitan natin mga idol ay Oppo E sixteen. So pare-parehas lang po sila ng frame. Kaya yun po, doon po ako kumuha sa Realme C three na frame. At ayan mga idol, nilipat ko po siya dito sa may basa kanina. At tingnan natin mga idol, masatisfied po kayo sa ginawa ko. Logic lang po ito mga idol, at pwede po makatipid ang may-ari at pwede ka rin pong kumita kung meron po ganitong mga hitsura ng L C D. So hindi na po natin kailangan palitan para gumastos ng malaki ang may-ari. Ang gagawin lang natin mga idol,
Maghanap tayo ng L C D frame na walang basa or kahit kakompatible lang niya.
mas maganda kung replacement mga idol, madali po matanggal ang frame at hindi po siya delikado. At ingat din po sa pagtanggal mga idol, napaka-sensitive din po niyan tanggalin.
Bago tayo magpatuloy sa video, shout out muna tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out sa inyong lahat.
At ayan, kung napapansin nyo mga idol, gamit pa rin natin ang L C D kanina na may basa. At kung napapansin nyo mga idol, medyo lumiwanag na po ang display. Grabe, logic lang ito mga idol. At ayan, kung napapansin nyo po, nawala na po yung dumi or tubig sa ilalim. Kaya ayan mga idol, sana nakakuha kayo ng tips sa mga ganitong problema. At disclaimer lang po, kung nahirapan po kayo gumawa ng ganito, much better na palitan nyo po ng buong L C D para hindi po madisgrasya, dahil napaka-sensitive po pag alis pa lang ng L C D ay pwede pong bumigay. Kaya mga idol, dikitan na lang po ito. At kung napapansin nyo mga idol, gamit pa rin natin ang dating L C D na may crack ang pinaka-tempered sa ibabaw. Normal pa rin ang touch, napaka-soft touch. Sobrang pasalamat ng may-ari nito na nakatipid po siya. So libo mahigit po ang screen kapag ito pinapalitan. At dito mga idol ay nakatipid siya ng malaki. At ayan, kung napapansin nyo mga idol, back to normal na po ang display, na wala na po yung mga tubig sa ilalim. At grabe mga idol, sobrang nasatisfied po ang may-ari nito. At ayan mga idol, ito po yung L C D frame. Baka sabihin ng iba na pinalitan ko ng L C D. At kung napapansin nyo mga idol, kitang kita naman po yung ibabaw na may crack kanina at ganun pa rin ang ginamit natin. At nawala lang po talaga yung dumi sa ilalim. At ayan mga idol, normal din po ang ilaw, hindi po nakikita dahil same na same po ang frame. At ito yung pinalitan natin mga idol, ang pinaka L C D frame na luma kanina at na-solve po natin ang problema. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe.